Pwede na pala.
Gagagamitin na ng ulo niya ni Kuya Joe. Ganda rin ng bisugo.
355 kay sir.
20 lahat, ma'am.
355 kay sir.
420 ang pusit. Alimasag. Magkano tinda nila?
Po.
Pa?
Sige.
Magkano pa limasag? Maliit yan sa 420.
Ewan ko, wala nang, hindi ko alam.
Wala pa lang ano, yung order mo.
Dito sa atin ng presyo.
Pula-pula.
Magkano yung lapu-lapu?
Pula na ano, pula.
380.
Wala. Ito,
Ito, sa'yo, ma'am.
Pinakamaganda lapu-lapu na pula.
maya-maya kayo.
Ay, ito medyo okay na ito.
Ay, ano,
Ano yan?
<laughs> Mamaya-maya maliliit.
Maya-maya. Correct.
wala naman
Maya-maya orig daw.
Ito pa.
Parang classmate lang.
May pwede po bang maya-maya?
Ha?
May peke po?
Ah, yung tinatawag yung maya-maya tabang.
Ano nga yun?
Yun ang peke.
Parang maya-maya din.
Yung parang malaki na ewan na parang malaki na.
Kaya ang dami kasi, hindi,
Hindi ko makapag, di ko alam.
marami kasing klase yan ng maya-maya.
Ano, taga-dagat
170 kay
Marami talagang klase-klase.
din ako eh.
Puro dagat yan, pero maraming klase ang maya-maya.
Pa-plastic ko na?
Mm. Kahit lapu-lapu. Pinaka ano,
Kita mo.
Dahil, ito akin na!
pula.
Ay ano, may iba-iba, batik-batik, maitim.
Alay.
O ano?
Pula ang pinakamaganda.
Dito, dito. Para mabilis.
Gaga ko ng sipit. Magkano daw kilo ng ano, alimasag?
Alimasag.
360 po.
Ay,
360.
360 daw po.
mura lang pala.
Mura-mura na.
Madam.
Ay, gumagalaw-galaw pa.
Opo, may buhay pa eh.
Palimasag.
820, ma'am. 820 po.
Ang technique dito, ano ito?
Na, ano po, hindi yung gilid daw po.
Ganunin mo. Oh.
Ano po ba?
Ito, gitna.
At gitna, tapos gilid.
Ano po, mataga matabang?
Oo.
Gusto ko yung marami aligid, biyanan ko kasi kakain yan.
Pag ano, pag babae.
Ako din, bigyan mo ako.
Ito.
Oo, oo. Oo.
Pag may ano ba yan?
Oo, mag-slice ka na dyan.
Magkano daw dito sa malaki?
Parang wag ganun aligid.
Pag ano yung babae.
450, 380, maliit.
Yung ito, sure yan.
Ganun. Ano po ba? Ito po, patagas.
Up, up, excuse muna.
Yung akin yan. Teka, hindi pa nga ako tapos.
Di pa nga tapos.
Ha?
Sige na, bahala ka na. Ayoko na.
Bigyan mo ako, kita.
<laughs>
Oy, 360 daw yan.
Paano siya?
Oo.
Siya nga sumagot kanina.
395. May malaking plastic. Laki plastic.
Ayan po, madami pang mga isda sa bato.
Okay, pera yun.
Ayan, no?
Ayan o.
Sa babae yan. Yan o.
Isda sa bato.
Mamaya na.
Wala pang mapaglagyan.
Tambol.
Alin ba sa'yo dyan?
Hindi ko alam ito.
Madam. Pwede pa may laking plastic.
Ito, bisugo na malaki.
Ah, ito. Gusto ko na ito.
Sugo yan?
Sige, kunin ko na.
Pero parang magkaiba.
Ah, iba yan.
Ma'am, kunin mo na lahat to.
Mm.
Ilang slice ko?
Malaking plastic pa
Ako, bigyan mo ako slice.
Ito mayroon doon, oh.
iba.
Yung ano, parang ano. Parang,
Ah, hindi na papagawa.
ano ba tawag doon?
Sige.
Ito na malaki. Doon doon.
Ah, ay, danggit.
Parang doon na sa ilalim ng
395.
Oo.
lapu-lapu. Parang yun.
Bigyan mo ako din tatlong slice.
Magkano yung kilo lapu-lapu na yan?
450.
450.
450.
475.
Yung talaga
Welcome. O, di ba? Tapos na.
450. Ito masarap din to gata.
Ah, linis to.
Gata.
Tulingan.
Linisan ko.
Kahit rito lang, te. Talagang
Linis.
Talo-talo na. Kasi walang tinik nito eh.
pati ulo yan.
Walang tinik.
Tulingan.
Ito ang maganda, yung maliliit. Walang tinik.
Ito, 475 yan.
Akin na ngayon isang tara na.
Linis. Bila. Ito.
Isa daw.
Ito sa'yo yun.
Ito sa akin, oh. Bigyan mo ako ng ano.
Hindi ako titingin na ako mamaya ako bibili.
Torsilyo, tatlo.
Nandiyan ka pala, ha?
Tatlong hiwa.
Ano ma'am kailangan mo?
Ilagay ko na, ha?
Ito, tatlo ang hiwa, torsilyo.
Ha?
Torsilyo.
420.
Tatlong hiwa.
420. Pareho lang halos at
Ito sa'yo.
Oo.
saka lapu-lapu.
Hindi pa na ano yan.
Sige, dyan lang.
Ano ba ito? Ano isda ko mo?
Bisugo pa rin to.
Bisugo na parang babae?
Isugan ba ito, ma'am?
O, sige, ito, oh.
Babae.
Hindi, maraming klase rin ng bisugo kasi.
<laughs>
Meron ganun.
Sariwa-sariwa, maganda yan.
Hmm.
Ah, salay-salay.
Nanti adobo natin.
Sa amin, salay-salay ito sa amin.
<laughs> Apat.
Ayan.
Salay-salay.
Hindi, hindi yan.
Ang layo naman ah.
Ano yun?
Ano yan? Burara tawag yan.
Gusto mo makita yung salay-salay?
Hay!
Bumalik ka na
<laughs> Iba
Burara
dyan sa
pala yung salay-salay.
yan tawag. Walang salay ako nakita.
Walang salay-salay na ganun yung sura.
Ate, natandaan mo kay ating lapo.
Ano yung...
475 yan.
475?
Oo.
Marami pa sa ilalim.
Ito, te?
Hasa.
Oo, mga ganyan.
470 yan eh. Di 475 na lang.
Hasa yan, hasa.
Yan, next nan. Nasa, ano to?
Imported yan, yung hasa.
Matambakan tawag yan.
Matambaka man isa. Hindi ito hasa eh.
Ayun yung salay-salay oh, katabi.
Oo.
Ay, oo, oo.
Yung dilaw, yun yung...
Yung 5 dilaw.
Yan ang salay-salay na sinasabi mo. Hindi ito.
Hindi, maraming klase salay. Wala tayong ginto.
Ito, matambaka.
Hindi nga yan.
May salay ginto yan. Wala.
Ayan, salay ginto.
Oo. Magkano daw ang kilo ng malakapas mo?
Kunti lang, net. Ayan, tama na yan.
Ate, ihanda mo na kay ma'am, oh. Timbang.
Magkano mo?
Molmol? 280 ata yan.
Yan na lang isa.
Oo, sige na.
Nagpipili pa naman siya eh.
Yun, pagsamasamahin mo na
Ito sa akin.
Sige dito.
para matapos na siya.
Sa'yo na din naman yan, di ba? Isahin mo na
Oo.
Ito yung lagay ko.
lang para ano, mamaya nang recycle.
Sige.
Segregate na yan mamaya.
O, timbangin mo na. Isang timbang na lang.
Isang timbang na lang.
380. 420 yung sapsap niya.
Ayun pa isa, oh, kuya, yung ano, ganito, oh.
450.
Mulmul.
Ma'am, gagawin pa? Linisan.
Pero tatlong torsilyo.
Magkano daw?
Gulay.
Sabi nga ng mulmul.
Bili tayo gulay.
May isa pa.
Bigyan mo ako ng ano.
Magkano daw malakapas?
450 sa akin. Magkano yan?
350.
350 daw.
Magkano sa akin?
Sa inyo pa rin yung pusit?
Oo.
Oo. 475 please. Okay.
Ganda ng isda ni Jojo.
575 sa'yo, ma'am.
Kuya Jojo.
Kuya Jojo. Masarap. Ganda ang isda. Ganda isda ni Jojo. Fresh. Kuya Jojo. Maganda ang isda ni Jojo. Ay, ang ganda ng avocado. Lagkitan, avocado. Wala pang budget. <laughs> Ganda na avocado. Bili at to. Maging 9 na pala to. 9, 9 na pala to. Wala bang hiwa na bago na ano, kalabasa?
Ano, 23.
Ayun, kay Marlon.
36. 41. 40 na lang.
Dala lahat.
Pareho lang. Pareho lang at saka
Isa pa para 10.
Todo lang si Kuya Luzon. Para masaya.
parang iba. Parang hindi siya malagkit.
Basta po lang, boss. 10 lang.
Bas siya. Hindi siya malagkit.
Kaya magibin 20.
O malagkit. Nang ano, gusto niyo? Sardinas. Daing. May mga daing. Pulot na hipon. Isda. Samaral. Dalawang peraso lang.
Yung ganito, te.
Ay, isang peraso lang.
Tinay mo ko na Mm. Ano? Tingnan mo muna ikaw.
Isang peraso lang.
Ikaw. Ito. Di ko kukunin.
Tagi-isa lang siya.
Kasi nagmisakit kasi yun.
Isa lang din talaga.
Kasi 60 rin?
60 isa?
Saan kaya ako sa ito na lang.
Ito kasi maano to eh, matalas ang <laughs> kalabasa lang hinahanap ko.
Maya-maya yan.
8 na pala to. Na malagkit na kalabasa.
Ito parang wala. Ay, magkano hiwa? Magkano hiwa mo dito? Ha? Liliit ng hiwa. Maliit ang hiwa ng ano. Ano, maliliit ang hiwa. Bakit hanggang dito na yan? Wala na. Tricycle dito na. Yan, oh. Bangus tilapia. 10 na pala ako. Then, andyan, andyan mo diha. Ayan.